Boys, kung magiging classmate mo kami, absent ba kayo? Siyempre, hindi na! Kasi masarap kami!
Siyempre, hindi na. Hindi na ako magpapa-enroll. At hindi kayo masarap. Mukha kayong mga tigi.
Higugmaa mi nga mga single mom. Kay mura ra mig balot. Lami gihapon bisag naa nay piso.
Mura kag balot. Ikaw yung puti sa balot na matig-a pa sa guma. Way mahigugma pareho sa imo. Kay mura kag milo.
Security guard ra ka? Never! Security guard ra ka? Kagamay sa imong sweldo? Nya magtuga-tuga kag manguyab sa amo? Never mi mipatol og guard. Ew.
Security guard ra ka? Ew! Sa akong kagwapa ug ka-sexy, mupatol ko sa imo. Yak! Ulaw-ulaw ra ka sa akong pamilya, hoy! Paghawa diha, yak! Ew! Bleh! Security guard ra ka? Dili ko magpatol sa imuha. Gamay ra kag sweldo? Tapos, magpatol ka sa kuha kag sexy na ako kagwapa? Ew! Never ko magpatol nimo. Kalod nimo. Ew!
Huwag niyong tamay-tamayin ang security guard. Kay mukha kayong mga amimintik. Yung ngipin niyo, alegrahin niyo. Kay nagyelo-yelo na. Para kayong mga sambuyanay.
Tayan daw nato ning bulad. Dili jud mokaon ang gwapa ni nga bulad. Yak, pampobre ra jud. Yak.
Gwapa diay ka nang lisngag og ilong. Mas luod ka pa tan-awon sa bulad.
Boys, kung makikita niyo ako sa gitna ng kalsada, anong gagawin niyo, boys? Sasagasaan o lalaplapin?
Dadasmagin kita. Mukha kang buntis na batod. Yung liog mo, lugod-lugurin mo. Kay nangingitom na.
Ew, kargador, di gid ko mopatol og kargador, oy, kay gamay rag sweldo. Di ka-afford sa akong pang make-up ug pang sexy, no. Never gid ko mopatol og kargador. Ew, mga kargador, gamay rag sweldo, di gid ko mopatol. Ew.
Uman inin chihuahua nakabuhi man. Kakusog ra ba mousig? Ang pangutana, kung mopatol sab sa imo ang kargador.
Huh?
Sa bangs ra daan nimo, bagang pugad an uwak. Grabe nimo kapiling. Bagan man ko nan piso na waya kalutas.
Lumsan o laplapon?
Lumsan. Diyaw iba sigbin ko man sa tubig. Bagan man kadugong na tagkapunitan.
Kita ninyo ni taga bukid, naka-iPhone ko. Kamo, ble, di mo maka-afford og iPhone kay pobre ra mo. Isa pang ma-afford ninyo, Android lang kay pobre mo, ble. Ako naka-iPhone 13, kamo wala, ble. Taga bukid, mga pobre di ka-afford og iPhone. Ang ilang ma-afford Nokia lang nga keypad, ble.
Kalaong ko ang dugso sa dagat ra. Ini may badya sa kalibunan. Grabe sab nimo kapiling. Dili lagi maka-afford ang mga taga-bukid. Naka-iPhone lagi kaw. Pero ang imong ipon, tagtaliti na. Bagan man ko ng bantilis.